Hinamon ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang China na dalhin na lang sa arbitral tribunal ang pag-angkin nila sa mga teritoryo sa South China Sea. Ang DFA naman, kaliwa't kanang protesta ang pinadala sa Beijing matapos ang pambobomba ng tubig sa resupply vessel natin sa Ayungin Shoal. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Kung talaga siguro hindi sila natatakot na ihayag sa buong mundo ang kanilang claim, bakit hindi tayo magpa-arbitrate sa ilalim ng international law?
Yan ang matapang na hamon ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa China matapos bombahin na naman ang tubig ng China Coast Guard ang resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal nitong Sabado. Dahil sa nangyari, nasira ang resupply vessel na Unaizah May 4 habang tatlong tauhan ng Philippine Navy ang nasaktan. Giit ni Teodoro, kung naniniwala ang China na papanig sa kanila ang batas, bakit hindi rin dalhin ang Pilipinas sa arbitral tribunal? Ginawa na natin ito noong 2013 at naipanalo natin noong 2016. Ang hatol noon ng arbitral tribunal, ipawalang bisa ang 9-dash line claim ng China sa buong South China Sea. Ito ang dahilan kaya illegal ang pagkubkob nila sa exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Ang problema, eh ang China napakalaki na. Ang Pilipinas napakaliit. Gusto pa nila tayong kunan para sa mga tao nila. So, hindi pwede yun.
Una nang sinabi ng China na Pilipinas na nanghihimasok sa teritoryo nila nang walang pahintulot. Banta pa nila kung magmamatigas pa rin ang Pilipinas, mapipilitan daw silang kumilos. Kaya maghanda na lang daw tayo sa anumang kahinatnan nito. Sagot naman ni Teodoro.
Bakit kayo nananakot? Kami ay hindi magpapasubo ng ating mga kababayan sa panganib. Ngunit, ang panganib ay lumalapit sa atin. So anong gagawin natin? Hindi naman tayo nambubuyo dito eh.
Ang DFA naman kumilos na rin. Kinausap na raw kaninang umaga sa telepono ni DFA Undersecretary Theresa Lazaro ang Vice Foreign Minister ng China para iprotesta ang nangyari sa Ayungin. Pinatawag at pinagpaliwanag na rin ng DFA kanina ang kinatawan ng Chinese Embassy. Bukod pa yan sa hiwalay na protesta ng Philippine Embassy sa Beijing. Dito naman sa Maynila, nagprotesta rin ang Chinese Embassy. Giit nila teritoryo ng China ang Spratly sa Ayungin Shoal na tinatawag nilang Nansha at Ren'ai Jiao. Hindi rin daw nila kinikilala ang 2016 arbitration na tinawag din nilang illegal at walang sapat na basihan. Sa kabila ng pagmamatigas ng China, muli namang nagpahayag ng suporta ang Amerika sa Pilipinas. Ayon sa US State Department, nagpapalala lang sa tensyon at nagpapakita ng pagsasawalang bahala sa international law ang mga ikinikilos ng China. Pati ang Japan nababahala rin daw sa paulit-ulit na peligrosong aksyon ng China. Una nang sinabi noon ng Beijing na hindi dapat nakikisawsaw ang mga bansang wala namang kinalaman sa issue. Pati ang Pilipinas binalaan nila na huwag magpagamit sa Amerika. Pero si Secretary Teodoro tila nainsulto rito.
Ito'y napakalaking insulto sa ating mga kababayan na kinukunan ka na nga ng teritoryo, sinasabi ikaw pa ay sunod-sunuran sa ibang bansa. Doble sinipa ka na tapos sinuntok ka pa. Sino ba naman Pilipino ang matutuwa nito?
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.